Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.
Mahigit 10 taon na ang nakakalipas, ngunit nakatayo pa rin ang Diplomat Hotel dito sa Baguio City. Tunay ngang makasaysayan, dinadayo, at higit sa lahat, punong-puno ng kababalaghan.
Isa si Nathaniel na mula pa sa Pasig City ang nagbahagi ng kanyang nararamdaman sa paligid ng Diplomat Hotel.
Medyo natatakot rin po sa atmosphere ng place po. Pero medyo na-disappoint rin po na sarado po yung Diplomat Hotel at di po namin mapasok ngayon.
Bagamat hindi na maaaring pumasok sa loob, hindi pa rin maipagkakaila ang kilabot na nararamdaman, lalo na sa pagsapit ng dilim habang binabalot ng hamog ang lugar kasabay ng malamig na hangin na tila yumayakap sa iyo. Mula sa tanaw pa lamang ng lumang gusali, ramdam na ang malagim na kasaysayan ng lugar na siya namang ibinahagi ni Lawrence mula General Santos.
Pag finil mo po siya tingnan yung building ilalim, makaka-feel ka po talaga na medyo nakikilabot ka po. Although, di naman po 100% naniniwala ako sa mga ganung-ganung bagay, pero nagsasalita lang po ako ng totoo.
Ganito rin ang naramdaman ni Eran mula sa General Santos.
Siyempre, as my expectation, nakakatakot talaga. Kahit nasa labas ka lang, nakakatakot talaga.
Tila normal na lumang gusali sa umaga, ngunit pagputok ng kadiliman, hindi maiiwasan ang makaramdam ng katatakutan. Nakaraan na di umanong nararamdaman at sa iba man ay nakikita sa kasalukuyan.
Bagamat patuloy na dinadayo ng mga turista at paranormal investigators, nananatili pa rin ang misteryo ng Diplomat Hotel, isang saksi sa malagim na kasaysayan ng Baguio City. Kasama mo mula dito sa iFM Baguio para sa Alaala 2025, ito si Idol J. Ann Calis, Tatak RMN.
Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.